Kitang-kita yung ilalim, oh, linaw. Kaya gustong-gusto ng mga turista rito, ano. Maganda yung tubig, oh, linaw. Wala kaya ng mga hipon dito? Hipon dagat. Yan na. Ano, para style Mindoro, oh. Ganda ng kalakuan na bato. So mga trivia, tatawad po tayo ng kabilang isla. Shoutout po natin ang taga Caramoan dito po sa Camarines Sur.
Zambales ba kayo, sir, galing?
Ha?
Zambales?
Ah, ang kuwan po sa Nueva Ecija.
Ay, bibi siya?
Opo, sa Cabiao. Yun ang kuwan po natin. Ito yung ating bangka papunta doon sa farm. Di kayo sir, namamasada rin kayo?
Oo.
Ah, ibig sabihin ito, sa inyo rin itong bangka na ito.
Oo, service ko.
Ang galing ano. Ayos ah. Ayun pala si sir pala, pagkatapos pala magpa-farming din sa calamansi, meron rin pala siyang service po na bangka papunta doon sa farm. Eh, isa nga pala ito na isang maganda rin sa kung dating tourist spot ito. Nung hindi pa masyadong magawang maganda yung daan. Pero dumalang po sir ang dumaan dito noong umuwan na, ano? Nung umokay na yung mga daanan.
Alin, sir? Oo.
Pero yung mga turista dati marami ritong tumatawid, ano?
Mga summer na to, sir. Ang turista dito talagang puno.
Ah, marami.
Ngayon lang medyo mahina kasi umuulan-ulan pa eh.
Umuulan-ulan pa. Sabihin, ngayon pa lang huminto ang ulan.
Oo.
Ano man nakakaraan eh, diretso ulan.
Kaya ang ibang mga pananim, sir, yung mahogany.
Ah, dahil sa tubig. Tubig ulan.
Ang ulan dito. Diba?
Ah, kumbaga dito eh, tag-ulan, ano? Sa Nueva Ecija kasi mainit. Tagtuyot. Ayun, ayun pala yung Guijalo, Caramoan, Camarines Sur.
Di, pangingisda rin po sir ang marami rito. Nangingisda.
Mayroon din, sir.
Ah, hindi masyado. Ah, kumbaga ito, halos mga service-service lang, mga namamasada.
Pahanap ako dun sir, ng isda na pangulam natin, hindi nakakuha eh.
<laughs> Pahirap pa pala isda rito sa lugar nyo, ano?
Nakatawag, bumili ka ng isda.
Ah, ayun, sigurado meron.
Paikot-ikot to siya sa mga nagbibili na ng mga isda.
Ah.
Wala daw eh.
Sabihin, wala pong mahuli, ano?
Malas.
Di, pangkuha lang po talaga ito. Pantawid-tawid.
Oo.
Canatuan. Yung pupuntahan natin, San Vicente.
Hindi.
Anong barangay po siya?
Sabi ko nga ay kulong buong.
Ah, Sarbungay.
Oo.
Ayos, ah. Ayan, yung kuha natin, no? Buti ngayon hindi umulan.
Oo. Kanina umaga malakas din sir dito.
Oo, malakas sa ulan dito.
Oo, umaga.
Oo, nakisama po yung panahon natin. Ayan po mga katribya, at katatapos lang pala ng ulanan dito nung tayo pumunta, pinagbigyan po yung ating pong panahon. Dahil dito sa Bicol, tag-ulan. Samantalang doon po sa atin sa Nueva Ecija ay grabe po ang init po ngayon. Kaya talaga nagpapatubig pa tayo ng ating calamansi. Eh dito walang problema po sa patubig. Dahil meron tayong libre pong ulan o tubig mula sa taas. Kaya marami po rito yung mga bangka. Yan o. Ang Gihalo Caramoan CamSur. Ayaw magtuloy ano.
Ay, tuloy. Hindi na lunod.
Baka siguro sa gasolina. Sa inyo na chinochok yan eh. Ayos yung kuwan eh.
Auhaw.
Parang wala siyang kuwan eh, ano. Kuryente.
Kaya.
Oo, ayaw nga magtuloy. Oo nga, ano. Nalunod po siguro.
Shit na
Ayaw makisama. <laughs> Ayaw magtuloy eh.
Kailangan po tayo ang dalawa. Para hindi siya masyado.
Yan. Ang palatandaan pagkalaw sa punla, ito nyo, naninilaw na ito.
May edad na.
Tapos masanga na siya. Tsaka ito para matanda na yung kanyang ano, pinagdugtungan, no.
<laughs>
Matagal na po itong naka-stock. Ito yung hindi na pumapansin sa kuwan, sa nursery.
Dapat bago man ako.
Pag ano sir, yung kay, doon sa bayaw ko, kung tumawag sa'yo, ipaliwanag mo lang sir na gano'n ang mga pananim para
Oh, sige po, oho. Ay, mapapanood naman niya yan. At gaya nito, oh, ay halos hindi na po tumubo yung kuwan niya. Yung kanyang sanga, tsaka lumiliit po yung kanyang dahon.
oh,
Kaya kahit panong abono, beberde siya. Kaya lang yung talagang mabilis ang pag-angat niya, eh talagang mababagalan kayo. Kasi bukod sa one stick, eh kuwan pa siya.
dumating yan dito, maliliit talaga eh. Sabi ko, ano ba naman pananim mo to?
Oo, old stock. Basta't yung old stock talaga.
Oo.
Ako, marami akong subscriber, yan ang nagiging problema. Dudulog sa akin, "Sir, ka may problema po ba ikang pag-asa kay itong calamansi ko?" Bakit po ba? Eh, kasi yung nabili niyang punla, eh, naninilaw. Eh, one stick.
Pangit.
Nako kako, eh, try ka ako natin, lagyan niyo ng abono. May pag halimbawa at ayaw niya pa rin niyang gumanda, ginawa mo na lahat, eh, palitan mo na lang ng bago. Eh, kasi kaysa maghintay ka naman na makaka-recover, eh, hindi naman pala. Eh, sayang lang din po yung magiging panahon natin at saka gastos. Ito rin po ba tataniman ninyo?
Oo, lahat ito sir.
Siguro dito maganda rito yung mga puno-puno na lang nakuha. Masyado itong slide baka.
Dati to, nilinisan ko na to. Kaya lang pinalagyan ko naman ulit ng ano, pagtubo ng ano, para yung ano niya, lupa, makabalik sa ano.
Pero kung Pwede yung gagawin nito parang style rice terraces, nakita niyo sa Banawe. Magkakaroon kayo ng parang pinakapilapil. Para doon yung bugso ng tubig, hindi siya kagad bumababa. Pwede dito, pagkakawan magkaroon kayo ng parang hagdan-hagdan.
Maganda naman talaga lupa dito, oh.
Maganda yung lupa rito eh.
Pananim lang talaga sir ang medyo talagang
Oo. Para ano, hindi kayo mahirapan magpatubig. Kasi pagka yung hukay-hukay lang din po yun, papunta sa baba yung tubig niya. Pero kung kayo nakapahalang na may pilapil, makakapag-stock ng tubig yung kalamansi. Ganito lang ginagawa sa mga kabundukan para magtanim sila ng gulay. Tapos yung pagitan, pwede kayo magtanim ng sili, pwede kayo magtanim po ng sitaw, ano mang gustong gulay ninyo, pwede yan.
halimbawa, oh.
Para hindi lang kalamansi ang focus ninyo. Meron kayong extra.
Kasi mag-iba-iba dito sir ang mga tanim din, yung mga kung ano-ano, may pakwang, may ano.
Oo, yun, pwede rin po yun. Wag lang po yung kuwan, yung mabaging na itatanim ninyo gaya ng kamoteng baging. Kasi pwedeng gapangin po ang kalamansi nun eh. Lalo kung ganun kaliliit, matatakpan na po yan.
Wala na, miracle na.
Oo, mawawala na yung kalamansi. <laughs> Lalo kung ganun kaliliit pa.
Ito nga naman, ano pag
Iligligan mo sa girar kay anak eh.
Iyo.
maganda pala rito, magkaroon kayo rito ng hagdan eh. Gaya nung napunta ako sa San Jose.
Oo. Hindi talaga ilalagay ito sir ng hagdan.
Ah, lalagyan din ng hagdan.
Oo, ito talaga.
Ah, oo, maganda yun.
Punta yan doon.
Para ginhawa yung pag-akyat.
Oo, kaya nga kabila nito, ito hagdan, kabilaan, lalagyan ko magagandang ano.
Ah, ito maganda yung lupa rito. Oh.
Mm.
Ayos, mataba yung kanya. Ano ba yan? Munggo ba yan? Parang kamukha nga munggo, ano eh.
So, kapila.
Mukhang maganda rin ang munggo dyan, ano.
Iyo.
Oo, akala mo munggo siya eh.
Ito mga pananim pa ito sir.
Pwede talagang munggo rike. Rike, may munggo ako duman.
Oo, pwede yung munggo dyan. Ito, maganda lupa na ito.
Pananim pa yan?
May munggo rike ako duman.
Okay yung lupa na ganyan. Oh, kahit di naman ninyo lagyan to ng tae ng manok eh.
Testingan mo kung okay yan. Kasi ito pa di maurag. Kung mo magira ka na makaloko ko naman.
Iyo.
Maganda. Importante.
Pwede man gud sa kahoy na mga
Apo, pwede nyo pang kuwan lang yan, pantulos lang. Ang calamansi naman kasi, pagka po siya malaki, kahit di mo na kailangan tulos. Dahil matibay na yan kahit sa hangin. Kaya lang iba naglalagay ng tulos yan kung meron siyang bunga. Eh wala pa naman bunga eh.
Oo.
Hayaan nyo lang na gano'n. Ang tulos, ginagawa po namin yun, palatandaan lang yan pagka kami magtatanim.
Oo.
Para sa sukat.
Hindi ito, sir, itong abuno, pwede naman sa mga ganyan na pananim ano.
Bawa, 3x3. Apo, pwede po yan. Sa lahat po yan, pwede yan.
Sa mga kahoy-kahoy na.
Sa mga kahoy, mga fruit trees, lahat ng tanim ninyo, sa niyog, lagyan ninyo para at least eh, huwag naman sila magtampo.
Naligaw ang
Para at least eh, maganda-ganda kawan niya.
iyo.
Ito, kuha nito, ano, lemon ito, ano.
Hindi sir, yung sabi niyan, yung dalandan na kulay dilaw, yung malalaki, 5 piraso lang yan eh.
Dalandan. Ah, yung dilaw na kuhan. Oo.
Dakulaon na nga,
Ah, 5 piraso.
Oo.
dakulaon na baga kampuon.
Oo, malaki-laki pa nga yan.
5 piraso lang yan.
Para kain.
May ulod naman siya, oh.
Iyo.
Yung taga-tigba ka.
Ah, yung mga fruit trees.
Kaya nga naanit na mga sudahon ka.
Ay, dapat pala itong mangga na ito medyo nalayo.
<laughs>
Ano pa ba yan? Sweet Catimon?
Mangga sir, yung malalaki.
Tanganin di na magburuta.
Ah, yung kinalabaw o yung
Talaga malalaki.
Ay, ang ulod.
golden? Golden Queen.
Baka.
Hindi yan yung kuhan, Golden Queen.
Yung mangga talaga sir na sa Maynila na yung malalaki.
Ah,
Yung binibili natin sa oo.
yung 1 kilo, isang piraso. Yung king.
Oo.
Ayan, bagay okay lang yan kasi hindi masyado nagkukuha niya, nagdadahon. Ang hindi lang maganda yung Carabao mango.
Pangit naman yun.
Lumalaki ng husto. Tsaka masyadong, yun lang.
Pangit naman ang lasa.
Kasi bagay, Carabao mango, masarap yung pagka matamis.
Mm.
Marami pala kayo pa pwede rito taniman.
Hoy, mga tanong dyan.
Hoy! Kasi nurabas mo dyan?
Eh, mga bata. Ayan po mga katrivia. Yung, para pa lang ang style ito, gaya doon sa San Jose Nueva Ecija na pinuntahan natin.
Pakipatingin ko sirwayan mo kay. Taga sirwayan na yun.
No?
Yan pa na.
Sliding po yung kanyang area sa bundok. Pwede rin ng calamansi dahil sa ating pong subscribers sa San Jose. Maganda naman po yung kanyang calamansi. Ito rin, okay rin naman yung calamansi din dito sa area.
Wala mo pa. Lumog kilo sa dyan.
Kaya lang, hindi lang po maganda po yung pula na kanyang nakuha dahil old stock, tsaka one stick, eh, maliliit.
Mati ka na kung kitatay. Lumang ka na. Darali yung cellphone.
Kaya susunod kaya ako na pagtatanim, yung malalaki na po ang kunin para at least ay maging malaki na tsaka maganda po yung resulta ng calamansi. Una-una, medyo may kalayuan ito.
Are.
Kaya masulit po yung kanilang tanim at pagod.
Ito ano ang 21. 2100.
Ito naman po yung buko na, anong kwan yan, buko? Yung kwan yan.
Kulay dilaw yan, sir.
Ah, yung dilaw. Hindi yan yung dwarf. Basta't yung parang siyang kwan, yung makapuno.
Oo.
Maganda nga yan.
Ganito sir ng mga ano ito, kawayan na ito malalaki, kahit huwag nang lagyan abono, pero maganda naman ano.
Ay, okay na po yan. Matataba na po yan. Ang kawayan naman ko, mayroon po siyang sariling kawan.
Kahit huwag nang abunuhan yan.
Oo, tumataba siya talaga ng husto. Tsaka di na talaga siya inabonohan.
Oh, yun lang talagang mahina talagang calamansi na small na yun eh.
Opo, yung mga small talaga ang kawan.
Pati yung dalandan.
Kailangan. Tsaka medium.
Tingnan mo yung piling ito. Ang ganda-ganda na oh.
Ayan, di pa ninyo nalalagyan na abono yan, ano?
Wala pa sir. Wala pa nalagyan <laughs> ano lang talaga, ipot.
Oo, yan ang gusto ng pili. Yung ganyan nag-uulan. Tsaka hindi naman masyado kumakain ng abono ang pili. Kasi puno talaga yan eh.
Oo.
Kumpara mo doon sa talagang calamansi. Opo. Oh, shoutout po natin si nanay. Ano pangalan po nanay?
Huwag na, ang pangit ko naman sa picture eh.
<laughs> Nanay. <laughs> Opo, makikita, makakamusta kayo ng inyo pong anak tsaka ng inyong manugang. <laughs> Oh, sige po, ayan, sama natin yung bayaw po ni Sir Marvin. Okay, maraming salamat. Tuloy na po tayo sa atin, sa Nueva Ecija. Balik ulit tayo po sa bayan ng Caramoan. Ayan naman ito eh. Ayan, ano naman po yung mga katanungan niya ay kung meron naman tayong contact para at least po doon sa kanyang calamansi farming. Yung pong mga papalitan tsaka hindi po papalitan, eh, iikuko natin kay Sir Marvin para po doon sa kanyang calamansi. Hindi lang po siya sinuwerte doon sa kanyang pula na napili. Pero ganoon pa man ay yun nga, plano pa rin niya at magtanim pa, magdagdag. Pero ang importante doon, meron yung patubig. Meron may patubig sir, ano?
Gagawa ng parang para magkatubig.
Oo, yun, importante yan dahil pagka sa summer dito, matindi rin yata ang init. Oo, para makasurvive po yung ating calamansi. Maganda naman po yung area, malapit sa dagat. Isla. Ito pala yung sitio pa, ano?
Pero buhay.
Sitio Mabuhay.
Mabuhay.
Yun.
Hindi pa sila ganun karami. Kumbaga nasa 3 taon pa lang po halos nag-e-exist po itong kanilang sitio. Kaya, yan.
Buhat kami. Patod pa kami.
Oh, sige po tay, mauna na po kami.
Ingat lang.
Opo, salamat po.
<laughs>
Kitang-kita yung ilalim, oh, linaw. Kaya gustong-gusto ng mga turista rito, ano.
Oo.
Maganda yung tubig, oh, linaw. Ayan. Wala kayang mga hipon dito. Hipon dagat. Ayan na. Ano, para style Mindoro, oh. Ganda ng ano bato. Ayan, mga katribya. Yan naman yung gawa ng Diyos eh. Unbelievable. Linaw, oh. Coral pala yung nasa ilalim. Kuwan po yata, mukhang painitin yata yung makina eh. May time na madaling paandarin, ano?
Ubusan gasolina siguro ito.
Ah, baka. Sige mga trivia, uwi na po tayo sa ating pong tahanan. Siguro darating na po tayo ng mga bukas na po ng gabi. God bless po sa inyo lahat.